Okay, uh, kay ganda ng uh, pagmasdan, no, ng uh, uh, palubog ng uh, sunset ngayong hapon.
Kay ganda ng uh, pagmasdan ng uh, uh, palubog ng uh, sunset ngayong hapon.
Mas tingnan nyo ho, mga kabirada, ang uh, hugis, ayan.
Mas
At uh,
tingnan niyo po mga kabarada ang uh, hugis, ayan.
palubog na siya. At saka
At uh,
so dito tayo ngayon sa may uh, uh, reclamation area dito sa pinakadulong uh, uh, pier, no, ng uh,
palubog na siya. So dito tayo ngayon sa may uh, reclamation area dito sa pinakadulong uh,
itong uh, pier ng uh, Caticlan, no.
pier ng uh, reclamation area dito sa
So makikita natin dito yung uh, kagandahan ngayon ng ating uh, palibot, oh, no?
itong uh, pier ng uh, Caticlan.
Paligid natin, kagaya ho ng uh, uh, pagmasdan natin ang uh, uh, paglubog ho ng uh, araw sa uh, ngayong hapon, mga kabirada.
Kita natin dito yung uh, kagandahan ngayon ng ating uh, palibot, paligid natin, kagaya ho ng pagmasdan natin uh, pag
So maya-maya masisilayan nyo din ang uh, mga kabundukan na kung saan uh, makikita ho ninyo sa may dulo ho ng portion o may dulo ho ng uh, simula doon sa may Buruanga, no, hanggang dito po sa may pier natin, mga kabrada.
araw ngayong hapon. So maya-maya masisilayan nyo din ang uh, mga kabundukan na kung saan uh, makikita ho ninyo sa may dulo ho ng portion, may dulo ho
Ayan.
mula doon sa may Buruanga hanggang dito po sa may pier natin.
So ang gandang pagmasdan ang uh, pagpalubog ho ng uh, araw.
Ayan. Gandang pagmasdan.
So Para makita natin kung gaano ho kaganda. Yan. So, ayan. Uh, okay. Yung uh, maya-maya palubog na ang uh, araw yan. Medyo padilim na tayo mga uh, kabirada. Pero kukuha pa tayo ng uh, uh, footage mula dito sa may pier ng uh, reclamation area sa may Jetty Port uh, uh, Caticlan. So makikita ho ninyo ang uh, area kung uh, saan uh, ito'y live tayo dito ngayon mga kabirada. I-share ninyo ngayon, no? So alam nyo po mga kabirada, sa buhay ng tao may uh, pagsikat, may paglubog mga kabirada. Yan, di ba? So nakikita ho ninyo or mapagmasdan ho ninyo sa paligid yung uh, buhay natin na ganun talaga ang uh, pagsikat ho, kagaya ho ng mga sanggol na isinisilang uh, sinisilang sa mundong ito. So sila po ay uh, pasikat pa lang mga kabirada, kagaya ng araw. At uh, habang tayo ay uh, patagal na sa mundo, patanda na tayo, yun nga sinasabi nila, lulubog din ang araw, sisikat pagkaumaga. Pero uh, may kasabihan tayo na ang isang tao, ang isang sanggol ho, pag uh, isinilang, uh, sila po ay pasilang o uh, pataas ng pataas. Pero habang patagal na patagal, ang buhay ng tao ay palubog na palubog, kagaya din ng araw mga kabirada. No? Kaya pagmasdan ninyo yung uh, uh, lulubog ng araw at saka yung araw, pag lumulubog mga kabirada, uh, pag lumubog ho ang araw, yan po ay may pagsikat pang muli. No? Pero ang tao na isilang sa mundong ito, sa mula pagkabata hanggang tumanda, palubog na po siya, hindi na pong muli ang, hindi na siya muling sisikat pa, kagaya ng araw. Kaya tandaan nyo, ang uh, kahirapan ng tao, kasama ho yan sa buhay natin. Kaya hanggang sa paglubog natin, dapat natin alalahanin na ang buhay natin hindi po kagaya ng araw na siya po ay sisikat at uh, lulubog at sisikat muli mga kabirada. Okay? So tignan natin ang uh, tanawin sa mga paligid mga kabirada kung saan na yan. Okay?
Muli ang hindi na siya muling sisikat pa, kagaya ng araw.
Ayan, makikita ho ninyo ang uh, kabundukan na yan ng uh, simula sa may pinakadulo ng uh, uh, Buruanga, yan, hanggang dito po sa may area ito.
Kaya tandaan nyo ang uh, kahirapan ng tao, kasama ho yan sa buhay natin. Kaya hanggang sa paglubog natin, dapat natin alalahanin na ang buhay natin hindi po kagaya ng araw na siya po ay sisikat at uh, lulubog at sisikat muli, mga kabirada.
Okay, yan. Ayan mga kabirada.
Okay? So, tingnan natin ang uh, tanawin sa mga paligid.
Ayan. So yun ang uh, paligid ng uh, kabundukan na nakikita ho ninyo.
Hindi siya muling sisikat pa, kagaya ng araw.
Yan. Kung saan makikita ho ninyo ang uh, uh,
Kaya tandaan nyo ang uh, kahirapan ng tao, kasama ho yan sa buhay natin. Kaya hanggang sa paglubog natin, dapat natin alalahanin na ang buhay natin hindi po kagaya ng araw na siya po ay sisikat at uh, lulubog at sisikat.
ayan, diba? Makikita ho niyo yan mga kabirada. Okay. So ayan. Ayan ang area ng uh, uh, kabundukan na pwede niyo makita, masilayan habang tayo ay nasa lupang ibabaw pa mga kabirada.
So, tingnan natin ang uh, tanawin sa mga paligid.
Ayan, hanggang dito. Ayan, yan po ay yan. Ayan. So, yan na ho yan mga kabirada. Ang uh, pier ng ating uh, ayan. So, napakagandang tanawin dito po sa area ng uh, Jetty Port Caticlan mga kabirada. Okay. So, yan, matatanaw ho ninyo. Ayan. So, matatanaw ho ninyo yan mga kabirada. At masisilayan ninyo ang kagandahan ho ng uh, pier ng uh, uh, Caticlan. Ayan. Uh, ayan siya ang uh, ating Jetty Port. Ayan siya yung sa pinakataas niya ng uh, kabirada, no? So, yung nakikita ho ninyo mga uh, sa taas ng bundok, yun ho ay Petrowind mga kabirada. So, kung saan porsyon na ho siya ng Nabas, yan mga kabirada, ang uh, Petrowind mga kabirada, no? At ang dami hong mga
Pinakataas niya, mga birada, no?
hmm, yan. So, okay.
So, yung nakikita ko ninyo mga sa taas ng bundok, yun o, ay Petrowind, mga kabirada.
Ayan siya. Ayan.
So, kung saan porsyon na siya ng Nabas, yan o, kabirada ang uh, Petrowind, mga
So, yun ang area. Ayan siya.
So, yan ang uh, reclamation area na makikita ho ninyo yung mga uh, boat natin at saka yung uh, pier ng uh,
Ayan ang area.
uh, Caticlan Port, mga kabirada. At uh, yan po, no.
Uh, yan ang uh, reclamation area
So,
na makikita ho ninyo yung uh, uh, boat natin at saka yung uh, pier ng uh, area, uh, Caticlan Port, mga kapirada.
yan po, no. Yan ang area. Ayan, di ba?
At uh, yan po ng reclamation.
So, ang uh, ano natin, ano.
Kita ho ninyo po yan ang area.
Yun siya. So, makikita ko ninyo. Sisilayan niyo po ang kagandahan ng uh, uh, J T Port, uh, Caticlan, mga kabirada. Yan. So, yan.
Ano natin, ano.
Tsaka, dito po sa ngayon, sa kinapupistahan ko, no, mga kabirada, ang dami hong uh, uh, nag, uh, namimingwit dito sa area to.
So, makikita ko ninyo. Sisilayan niya po ang kagandahan ng uh, uh, Caticlan.
Ayan. So, yung building na yan, ayan,
Dito po sa ngayon sa kinaputis mga kapirada,
napaka, ayan, di ba?
uh, uh, nag uh, namimingwit dito sa
Ayan siya. Ha? So, ayan mga kabirada. Ayan.
so, yung building na yan ay uh, napaka
So, ayan, ang mga, so, ayan.
so yan mga kapirada.
Yan siya. So, kita ko ninyo. Tsaka yung sa likuran natin mamaya, makita niyo po yung isla ng Boracay.
Yan mga
Yan, ano, napakaganda. Yan, mga naglalaro dyan. Tsaka yung uh, sasakyan natin. Uh, ayan.
kita ko ninyo. Tsaka yung sa likuran natin mamaya, makita niyo po yung isla ng Boracay.
So, ayan. Okay.
Napakaganda. Yan, mga naglalaro dyan. Tsaka yung uh, sasakyan natin.
So, dyan sa may Tabon area na yan, mga kabirada. Yung Tabon area na yan, ano. Yan, makikita ho ninyo yung Tabon area. Yan siya. So, may namimingwit, mga kabirada.
Ayan.
So, dyan sa may Tabon area na yan mga kabirada.
Ayan.
Yung Tabon area na yan, ano.
Ayan, tabon yan, ano.
Nakita ko ninyo yung Tabon area.
So, dito pag hapon mga kabirada, mga nagre-relax.
Namimingwit
Marami ho nagre-relax dito pag mga ganitong hapon ho, no? Mga kabirada. Ayan.
Ayan, Tabon yan, ano.
So, kita ho ninyo yan sa area.
So, dito pag hapon mga kabirada, mga nag-relax.
So, huling ikot natin mga kabirada.
Marami ko nagre-relax dito pag mga
So, uh, Boracay na tayo. Ito yung sentro. Ayan.
mga kabirada.
Yan ho yung pinakadulo ng uh, uh, Tabon Port, no?
Kita ko ninyo yan
Yung pinakadulo po niyan, Tabon Port, mga kabirada. Tsaka yung, ayan, yung pinakadulo niyan.
sa area.
Kita ninyo yung may bangka at saka yung may isla na uh, may kunting isla na nasa gitna.
So, huling ikot natin mga kabirada.
Uh, ayan po ay sentro na po yan papuntang Carabao Island mga kabirada. Ito na yung Boracay. Ayan ang dulo, Tambisaan. Ayan, manok-manok na ho yan yung makikita ho ninyo dyan. Ayan, manok-manok na ho yan mga kabirada. So, okay, yan ho ang uh, kabuuan ng isla ng Boracay. Medyo madilim na kasi sa area yan.
Boracay na tayo. Ito yung sentro. Yan ho yung pinakadulo.
Yan.
Tsaka yung, ayan, yung pinakadulo niyan. Kita ninyo yung may bangka.
Yan.
Tsaka yung may isla na nasa gitna.
Pinakadulo na ho yan.
Uh, ayan po ay sentro na po yan papuntang Carabao Island.
Ay, isla na ho ng Boracay yan mga kabirada, no?
Uh, ito na yung Boracay.
So, okay. So, yan ang uh, Boracay.
Ayan ang dulo, Tambisaan. Ayan, manok-manok na ho yan yan.
Ayan. Yan na siya. Yan ang uh,
Okay, yan ho ang
ayan siya.
kabuuan ng isla ng Boracay. Medyo madilim na kasi sa area yan.
Ayan. Ayan siya na.
Ayan.
Yan. Yan ang pinakadulo na. Ayan ang uh, pinakalas niya, dulo na niya yan. Yan na ho yung uh, Balabag area na po yan mga kabirada. Okay. So, yan po ang uh, buong video na nakuna natin mula kanina uh, hanggang ngayon kung saan eh, inabangan natin ang uh, paglubog ng uh, araw dito po sa may area ng uh, uh, Tambisaan mga kabirada. So yan, medyo madilim na ho, no? At uh, okay. So ayan.
Kaya,
<laughs> Kita nyo ako mga kabirada, no?
Laguna na ho yan.
Uh, dito tayo para makita natin, ano?
Uh, isla na ho ng Boracay yan mga kabirada, no? Okay. So, yan ang uh, Boracay.
Yan. Okay.
So, yan po. Uh, inabangan natin uh, paglubog
So, huwag ninyong kalilimutan na i-like, uh, i-follow po ang page ng uh, Radyo Birada at uh, i-share po ninyo ang uh, live natin ngayong hapon sa pag-abang po ng uh, sunset dito po sa may uh, Jetty Port Caticlan, sa may reclamation area, sa may Pred, uh, sa pier.
ng uh, araw dito ho sa may area ng uh, Tampisaw natin mga kabirada. So, yan. Medyo madilim na nga. Uh, okay. So,
At uh, huwag din ninyong kalilimutan na bisitahin ang YouTube channel natin, ano, Jimmy Bañares uh, T V, no?
yan. Yan po mga kabirada, no?
Huwag ninyong kalilimutan yan. Maraming salamat at uh, magandang gabi po sa inyong lahat.
Okay. So, yan ang uh, Boracay.